Hello guys, bali mag-harvest ako ng radish. Bali, tinanggal ko na kasi yung pods nito at saka yung bulaklak. So bali, tatanggalin ko na tong roots kasi masarap po itong kainin tong roots na to, matamis. So ito hinugasan ko po. Tapos pinatuyo ko siya saglit. Then dahil gusto kong kumain ng fresh nito. Kasi ito masarap po ito. Pero kailangan talaga tanggalin ng makapal. Makapal na makapal talaga yung pagtanggal mo. So bali ang maiwan na lang yung core talaga niya, yung sa loob. Ayan, tinikman ko po. Ang sarap po talaga.
Ang tamis po talaga. Parang singkamas. Ang sarap. Ginagawa ko kasi itong singkamas.